Ayan po at kung inyo pong nasusubaybayan itong si Mike Abe, ay talaga namang inip na inip na na mahuli itong si Pastor Quiboloy. Dahil ang isang tanong niya, nasaan daw ba si Pastor Quiboloy ngayon? Hindi na nga pastor ang tawag niya, Quiboloy na lang. Nasaan na raw ba nagtatago itong si Quiboloy? Ay, hindi ko maintindihan kung bakit gigil na gigil ito na mahuli na si Pastor Quiboloy at lalong hindi ko maintindihan kung bakit siya itong inip na inip na. Gustong gusto na niya makita na nahuli na at nakakulong itong si Pastor Quiboloy. Ayan at ngayon ang masasabi ko lang, hindi naman kaya, Mike Abe, hindi mo lang namamalayan ay nasinghot mo na pala itong si Pastor Quiboloy kasi nga ay kung parang kon yan eh. Parang kahit na nga kalabaw, di ba, nasisinghot mo yung kalabaw, ay ano pa kaya ito si Pastor Quiboloy? Eh, hanapin mo na lang kaya dyan sa ilong mo, baka nasinghot mo na. Sabi ko naman sa iyo eh, di ba? Hanggat tinatapik mo ito si Pastor Quiboloy, itatapik din kita. Pati, mga kababayan, kung doon sa hindi nakapanood ng kanyang vlog, pati itong mga kapulisan ay kanya na nga, parang kumbaga, para nang may tawag dyan eh, yung parang panunulsol na, yung na para mapilitan na yung mga pulis na gumalaw-galaw na. Ayan po yan. At sinusulsulan na talaga niya yung mga kapulisan. Bakit daw hanggang ngayon ay hindi pa nahuhuli itong si Pastor Quiboloy? Ay paano nga mahuli nitong mga kapulisan itong si Pastor Quiboloy ay nakatago na dyan sa ilong mismo ni Mike Abe? Oh. Di ba doon nandiyan sa ilong mo? Oh. Ay parang gate ng Bustos Dam yung ilong mo. Eh, natural. Kayang-kaya mong singhutin ka si Pastor Quiboloy. Diyan sa ilong mo. Tingnan mo, hawakan mo. O dahil sa sobrang laki niyan, hindi mo <laughs> masalat si Pastor Quiboloy na nandyan pala sa loob ng ilong mo. Buwaka ng ina ka. Napakawalang utang na loob mo. Ha? Kaya mga kababayan, ha? Isalba natin, pagtulungan na sa mga nagmamahal kay Pastor Quiboloy. Isalba natin sa tiyak na kamatayan itong si Pastor Quiboloy dahil masusupukit na anumang oras mula ngayon dahil nga po nakatago po dyan sa ilong ni Mike Abe. Or Mike Gadon. Ayan. Iligtas po natin. Sigurado po ito sa baho, sa baho ng ilong niyan. Sigurado masusupukit yan si Pastor Quiboloy. Iligtas natin. Tarantado to. 15 years kang pinalamo ng SMNI, lalo na sa pangunguna ni Pastor Quiboloy, taas ganyan ang pag-uugali mo. Sana tumatahimik ka na lang. Dati, dati-dati, ha, papaalala ko lang to sa iyo. Pagka nakasipsip ka kay President Duterte dati, wagas. Kaya nga, di ba? Kaya nga, yan ang dahilan kung bakit nag-walk out ka, nadipungal ka, dahil nga sinasabi ni Pastor Quiboloy sa iyo, suportahan natin si Marcos. Yan ang instruction ni Pastor Quiboloy sa inyo. At tulungan natin ma-build up yan para maipanalo natin si Bongbong Marcos. Iyan yung sinasabi ni Pastor Quiboloy. Pero dahil nga sa sumuway ka, oh, hindi ba't nung pagsuway mo sa pinapakiusap ni Pastor Quiboloy, nasita ka? At ang sinasabi sa iyo ni Pastor Quiboloy, bakit naman gano'n, Mr. Abe? At hindi mo man lang sinunod at hindi mo man lang pinagbigyan yung aking pakiusap na i-build up natin to si Bongbong Marcos. Anong sabi mo? Huwag mo akong diktahan dahil alam ko ang ginagawa ko, alam ko yung trabaho ko. Sabay tanggal mo ng mic, ihinagis mong ganyan, nag-walk out ka na. Oh. Tapos ngayon, kung makasira ka rin dito kay President Duterte, wagas. Ay di, ano ga nangyayari sa'yo? Aba, ay talaga naman ko na eh. Palagay ko eh, wala ka na sa mga matinong kaya pag-iisip. Ay mukhang ko na ito eh, mukhang inanay na rin yung utak mo. Di ka? Ala naman, itong si Mike Abe ay kung di ba inanay ang utak mo, ay baka kaya nalusaw na rin ang utak mo, baka naging parang lusaw na itlog na bugok na yung utak mo, kaya kakaganyan ka na. Oh, di ba? Kaya yon ang sinasabi ko na Hindi naman kaya nung nagkaroon ng COVID, ay yan ang naapektuhan niyang utak mo kaya nagkakaganyan ka. Napakawalang hiya itong taon to. Pareho lang kayo ni Kon eh. Nitong si Gadon, pareho lang kayo. Palibasa nga, pareho kayong mga hampas lupa. Pareho kayong mga patay gutom. Kaya ayan, sip-sip pa more. Higop pa more. Yan, para madagdagan pa yung Raptor at saka condominium. O, di ba? Sa ngalan ng kwan, sa ngalan ng padulas, ayan. Kaya utak ninyo pareho ay talaga ng mga malabnaw pa sa kwan. Buwisit kayo. Nakakapanggigil tong animal na ito. Wala nang tinapik kundi si Pastor Quiboloy. Wala nang tinapik kundi si President Duterte. Ano ba talagang gusto mo? Ah? Ala, ay huwag mo akong pipiliting hamunin na naman kita. Ay baka mamaya eh, pagka naghamon ako rito at hindi mo tinanggap, ay baka ako nang pupunta dyan sa opisina mo at pipilipitin ko na yung leeg mo. Ah, aba, ay huwag mo akong ginagalit dahil baka ipadala ko yung mga mangyan dyan sa opisina mo, kung saan ka man nag-oopisina. Bagay, wala namang <laughs> opisina ito eh. Baka dyan sa punong mangga. Baka ipadala ko yung mga mangyan dito at <laughs> ipasakal ko sa iyo yung mga bahag nitong mga mangyan na ito. Oh. Eh, <laughs> sabi ko sa iyo eh, pag hindi ka namatay sa sakal, eh baka mamatay ka sa baho, <laughs> sa baho nitong mga bahag na itong mga mangyan na ito. <laughs> Kaya magdahan-dahan ka, Mike Abe, dahil kung ano yan, wala na, wala na sa lugar yan. Imaginin mo, hayaan mo yung mga kapulisan na maghanap sa kanya. Okay? Huwag mong susulsulan yung mga kapulisan na parang china-challenge mo. Para bang binubuli mo na itong mga pulis na para apurahin na yung paghuli kay Pastor Quiboloy. Ano ba meron at talagang kwan, hindi ka na mapakali? At talagang gustong-gusto mo nang mahuli talaga. Ano meron? Ay baka panibagong hindi naman kaya, ano yan? Kagaya dito kay Thinking Pinoy na Alphard na ang kasunod ng Raptor mo. <laughs> Ay, naku, kawawang mga tao ito. Nabubuhay sa lagay. Nabubuhay sa lagay na galing naman sa pinagnakawan. At ang Ang naapektuhan itong mga mahihirap nating kababayan. Kaya kasama ka, kayong dalawa ni isang ilong nagadon, kasama ka dito sa pagpapahirap ng ating mga kababayan. Kaya mga kababayan, alam nyo na ang gagawin nyo. Pag ito'y nakita nyo, na pag hindi nyo kayang pilipitin ang ulo nitong mga ito, tawagan nyo agad ako at ako ang gagawa ng dapat ninyong gawin. Pag hindi nyo kaya, sabihin nyo sa akin kung nasaan siya. At ako ang ilalagay ko lang naman yung mukha niya sa likuran niya para hindi na siya topic ng topic kay Pastor Quiboloy. Anyway, at mapunta tayo dito sa 1.8 tons ng shabu na nahuli daw kuno. At sinasabi nitong si Bangag na sinasabi, oh, nagmalaki siya. Na ang sinasabi na tingnan niyo, yung kampanya ko sa mga drugs ay walang nasugatan, walang nasaktan, walang namatay. 1.8 tons of shabu. Ah? Sino kaya maniniwala sa inyo? Ay baka si Mike Avila at saka si Gadon ang maniniwala sa inyo. Wala nang naniniwala sa inyo. Sa totoo lang, wala na. Yan ang totoo dyan. Pinagloloko nyo kami. Yan yung mga shabu na kung saan yan ay yan yung mga na-stock na dati na hindi na nailabas noon dahil nga sa kahigpitan ni President Duterte. Kaya na-stock yan, kaya nga ayon dito sa mga impormasyon natin, ang kulay na ng shabu na yan ay itim na or nag-yellowish na. So ibig sabihin, stock na yan. At hindi na maibibinta yan doon sa mga drug lord. Yan. Yan ang totoo dyan. Kasi yan nga yung mga shabu na mga na gustong ilabas dati sa panahon ni President Duterte, hindi na ilabas dahil nga sobrang takot nitong mga nagmamanufacture na yan. Kaya na-expire na. Kaya ngayon, kunwari, <laughs> accomplishment ngayon sa inyo. Kunwari na nahuli ninyong shabu. Oh, pero ang totoo noon, drama. Huwag niyong pinagloloko ang mga tao. Wala nang naniniwala sa inyo.
Ito ang totoo. Ang totoo, dyan sa Davao de Oro, Davao del Norte pala, nandyan nagkalat ang mga shabu. At hindi nyo mamamalayan, isang araw yan, sa isang linggo, isang buwan, baka parang mga zombie na ang mga mata ng mga tao dyan sa Davao del Norte. Nandyan ang hayagan ng mga shabu. Nandyan yung hayagan ng mga adik at mga pusher na mga tarantado. Oh, diyan sa Davao del Norte, nandyan lahat ang illegal na mga gawain. Nandyan na lahat. Wala na kayong hahanapin pa. Ah, grabe. Kahit sa ayon dito kay Congressman na Pantaleon Alvarez na pwede ka nang bumili sa ordinaryong tindahan, sa palengke, at saka kung ano dyan, dyan na sa mga akon dyan, lumabas ka lang daw dyan, makakabili ka na ng shabu. Kasi, yan ang tutukan ninyo yung mga illegal dyan. Davao del Norte. At hindi yung magdadrama kayo na ang ibig nyo sabihin, gusto nyo pang palabasin na tawag dito, parang nagyabang pa. See, nung panahon ni Duterte, puro patay, patay, patay. Dahil din sa mga drug na yan. Ay ngayon, sa panahon ko, oh, di ba? 1.8 tons na shabu, walang namatay, walang nasugatan, at wala ring anumang nagpaputok. Paano magpaputok? Ay drama nga ninyo yan eh. Ulol. Mga pulis, ikukuha nila yan. Isusubo nila ang buhay nila dyan kung drama yan. Natural, kung 1.8 tons na ang pinag-uusapan dito, may mga kwan na yan, may mga high-powered na mga baril yan. At once na nakita na ng mga pulis yan, raratratin na yan. Oh, bakit nga hindi ginawa? Papaano nga drama? Yan ang sinasabi ko. Sinasabi nga na Congressman Pantaleon Alvarez nandyan sa Davao del Norte. Nandyan yung mga lahat ng illegal. Nandyan na rin yung mga kawatan ng gobyerno. Oh, nagsabi na. Bakit ayaw niyong imbestigahan ngayon yan? Oh. Bakit ayaw niyong imbestigahan yung sinasabi ni Maharlika na kidnapper itong si Lisa? At dinig na dinig nyo naman at hindi naman maikakaila yung boses ni Lisa, di ba? Kung papaano nakipagtransaksyon dito sa asawa ni Teddy Boy Locsin na dating DFA secretary. Oh. Doon pa lang eh.
Bakit ngayon hindi nyo imbestigahan or hindi nyo ngayon pursahin itong si Marcos ngayon na magpa-drug test? Oh. Anong sinasabi nitong si Bangag? Hulihin lahat yung mga drugista. Hulihin lahat yung mga kung sino pa, walang pipiliin dyan maging politiko. Para na rin niya sinabi na dapat sana ako ang kulang noon. Pati ako hulihin nyo. Hindi niya sinabing gano'n. Diba? Grabe. Ano yan? Kamo presidente, hindi nyo na imbestigahan yan. Ikaw, Senador Bato, ha? Kapag ka hindi mo inimbestigahan itong si Lasso na ito, masasama ka. Maniwala ka sa akin. Huwag mong sayangin or huwag mong sirain ang pangalan mo dahil lamang dito sa mga bangag na nakapaligid sa iyo. Huwag kang pumayag na magagaya ka kay Tulfo na ngayon nakatatak na sa utak ng tao na kapag pagkatapos niyang imbestigahan itong si Mel Robles na ito ng PCSO at yun na boom yung 1 billion, tumahimik na. Huwag mong gagayahin yon. Dahil unang-una, ang taas ng respeto namin sa iyo bilang isang chief of police na nagpatupad ng batas na talaga namang hindi matatawaran. Ngayon, kung hindi nga imbestigahin itong si Lasso na ito at nakarating na pala dyan sa iyo yung sulat ng agent na yon na pinapatunayan niya na talagang totoo yung lahat ng mga sinasabi ni Maharlika. O, di ba? Yun lang eh. Ngayon, pag hindi mo inimbestigahin ito, despite the fact na na-receive mo na yung sulat ng agent, aba, maniwala ka sa akin, isusuka ka rin ng ating mga kababayan. Dapat itong mga ganitong mga tao sa gobyernong ito, lalo na yung Lasso na yan, dapat ito talaga yung mga kinakapon eh. Sa totoo lang. Dapat ito yung ginigilitan eh. Parang manok na gilitan mo ang liig niyan. Wala ka nang masulingan sa gobyernong ito. Ha? Puro cover up. Tingnan mo yan. Yung Sinasabi ni Maharlika na yung isang Pakistani ba yon na nahulihan ng mga high-powered firearms? Oh, ay bakit yon? Eh kinulong ng kaunti sa Crame, tinawagan lang ni Robles ang chief PNP, ewan ko kung sino ang PNP dati, si Anacorda yata, pinakawalan. Yun ang talagang terorista. Oh, pero bakit ganoon? O itong si Sayarot na ito na 2 toneladang na shabu, nahuli na mismo ng pulis. Tinawagan uli. Oh, ano sabi ni Mel Robles? Huwag niyong sasaktan yan. Kinabukasan, nakalaya at kasama pa doon sa pagta-travel abroad nitong mga pamilyang bangag na ito. Ganyan kayo kay hayop. Kaya, ang masasabi ko na lang sa inyo ay <laughs> huwag na huwag lang kayo magkamaling magkita tayo or mag-cross ang landas natin dahil titiyakin ko sa inyo ang gagamitin pansakal na ang paggagamitin kong pansakal sa inyo ay yung mga bahag ng mangyan dito na isang taon nang hindi nilalaban. Doon pa lang eh. Sigurado na sigurado malalagutan kayo ng hinanga doon. Oh. Tingnan. Alam niyo ba yung kung paano yung bahag? Eh, para lang di si Romualdez yan na yung tibak. Yun, tibak. Yan yun. Sa katutubo, bahag lang ang tawag, pero ang totoo yung tibak yun. O, kagaya itong suot ni Romualdez. Ala, <laughs> kunin nyo nga, imagine niyo lang, halimbawa sabihin ko dito sa mga mangyan na ito, o isang taon yung wag labahan yung kunin nyo, bahag nyo, para yan ang pangsakal natin sa mga <laughs> hinayupak na ito. Oh, di ba? Sigurado pag naidikit pa lang sa ilong nyo yan, sigurado, <laughs> malalagot na kayo hininga dyan. Buwisit ka. Grabe. Pinakikiramdaman ko lang kung titigil na itong si Mike Ilong na ito. Abay, tuloy-tuloy pa rin at talagang kinukuha niya, talagang binubuli na niya itong mga kapulisan. Parang kumbaga, parang ang pagkakasabi dyan ay kwan eh, bakit hanggang ngayon hindi niyo pa nahuhuli yan? Ilang days na raw. Para sabihin ko sa iyo, Ilong, kung hindi man nandyan sa nasinghot mo si Pastor Quiboloy, sinabi ko ng paulit-ulit, kahit pa masalubong ng mga pulis yan, hindi nila makikita si Pastor Quiboloy. Alam mo kung bakit?
Kasi may katarata yung mga maghahanap na mga pulis kay Pastor Quiboloy. Yan ang pakatandaan mo at isaksak mo dito sa ulo mong ang laman naman ay taho. Walang utak. Pareho lang kayo ni Gadon na bobo na, tanga pa, gago pa. Pareho kayo. Wala kayong pagkakaiba. Palibhasa, pareho ang tabas ng ilong ninyo. Oh, ay siya nga po pala. Meron kasing nag-comment na naman na, "Sir," sabi ganyan, "na-hit mo ako. Kasi isa rin ako sa may malaking ilong." <laughs> Sabi niya. Yun po ang comment. Ay, kayo naman pala. Sabi ko naman po sa inyo, ito po ay seryosong <laughs> usapan. Kung kayo man po ay nasagasaan ng mga sinasabi kong kalakihan ng ilong, ay huwag po kayo magdaramdam sa akin dahil yun po ay naka-address lamang po dito sa dalawang ilong na ito. Hindi po naka-address sa mga subscribers ko, followers ko, at mga viewers ko. Hindi po sa inyo yon. Yan po ang maliwanag. Katunayan po, kahit na siguro matakpan na ng ilong yung mukha ninyo, aba, ang tingin ko pa rin po sa inyo ay matatangos pa rin yung mga ilong ninyo. Yun po ang totoo. Huwag niyo pong isasali yung <laughs> sarili niyo dahil hindi po kayo kasali doon. At pasensya na po yung ganun kung nasagasaan ko man kayo. Ay wala po kasi ako maikon dito sa mga ito. Wala kasi akong masabi rito sa dalawang ilong na ito. Kundi iinsultuhin na lang natin at lalaitin na rin natin at the same time. Kasi wala eh. At ayaw naman nilang tanggapin yung hamon ko na magpatayan kami. O, ay di anong gagawin natin? Ay di laitin na lang natin ng laitin yan. Bahala, malay natin. Sa kalalait natin, ay umakyat yan dyan sa flyover at tumalon yan dyan. O, ay di ba eh, sama-sama tayo magtirik ng kandila? O, kayo naman pala. Kaya wag niyo nga isali yung inyong sarili. At wag na kayo magsalita kasi, o, tingnan nyo, kung hindi kayo umamin na malaki ang ilong din ninyo, o ay di, hindi ko naman alam yun eh. Hindi ko naman alam na may malalaki pala ako subscriber na ilong. Hindi ko alam yun. Eh, kayo <laughs> nagpipresenta. Hindi po kayo kasali. Eh, yun lamang po. Alam niyo po ba? Ito lang po ang masasabi ko sa inyo, mga subscriber ko. Mahal na mahal ko po kayo.
Yan po ang tandaan ninyo. Kahit kailan, hindi ko po kayo lalaitin. Ang nilalait ko lang po rito ay itong si Mike Gadon at saka itong si Larry Abe. Yan po ang nilalait ko at deserve naman po nilang malait yon kasi itong mga ito ay bobo na, tanga pa, gago pa. At siyempre bago ako magwakas, ay nais ko po munang pasalamatan lahat ng mga subscribers ko at maging yung mga bago nag-subscribe po dito sa channel ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. Doon po sa regular na nanonood dito sa mga walang kakwenta-kwenta kong mga vlogs, ay maraming maraming salamat din po. At hayaan po ninyo, malapit na malapit na po ibaba sa inyo ng ating Panginoon yung swerteng sinasabi ko. At yan po ang pakatandaan ninyo, mangyayari at mangyayari po yan. At doon naman po sa mga nagko-comment na hindi maganda dito kay President Duterte, ay manigas na lang po kayo. At so hanggang dito na lamang po muna at sabi ko nga po, tulungan na lang po natin na mailigtas si Pastor Quiboloy sa tiyak na kamatayan kasi nga baka masupukit yan doon sa loob ng ilong ni Mike Abe. Maraming maraming salamat po.